Shout out mga idol, ito na naman, gumagawa ko ng para hindi kami mainitan mga idol. Bali ngayon mga idol, kinuha ko yung tatlong bottle na nilagay ko sa ref para hindi kami mainitan mga idol. Para-paraan lang yan mga idol sa panahon ngayon, sa sobrang init ngayon dito sa City Pines, Baguio City mga idol. Bali ngayon mga idol, gumawa ko ng paraan para lumamig ang pwesto namin.
Lamig, boy.
Naglagay ako ng tatlong bottle na frozen na frozen na nagyeyelo mga idol. Bale ngayon mga idol, talagang itinutok ko sa electric pan na maliit para hindi po kami mainitan ng kasama ko si Bernard Tamayo. Bale ngayon mga idol, sobrang init ngayon dito sa Baguio City. Kaya para-paraan lang, gawa-gawa ng diskarte para lumamig ang ating kapaligiran mga idol. Bale ngayon mga idol, inaayos ko yung electric fan para yung dala kong tatlong bottle para nakatutok po doon mga idol, para yung simoy ng hangin ng electric fan mga idol, para kang may aircon mga idol. Yan po ang simpleng buhay salesman mga idol. Kaya sabi nga nila, kung anong madidiskarte mo sa buhay, gumawa ka ng paraan para hindi ka mainitan mga idol. Kaya ginawa ko to mga idol. Shout out po kay lahat mga idol. Yan po ang ginawa ko. Frozen na frozen yan, tatlong bottle yan. Nilagay ko sa mini electric fan dito sa pwesto namin, dito sa kitchenware, sa pinagtatrabaho namin, sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall mga idol. Para-paraan lang mga idol, para maiwasan natin ang heat stroke mga idol.
Sulfur.
Kaya ginawa ko mga idol, nilalagay ko yung ulo ko sa
Sulfur. Wag ko kanyan. Anong tawag doon?
Mag-evaporate ng mga ano yun,
na-frozen kasi sobrang init talaga mga idol.
Up to hours.
Ang init, masangsangan yung talagang simoy ng hangin dito sa Baguio City.
Up to hours.
Kaya ginagawa ko, gumawa ko ng paraan.
Nag-hard breakfast pa man din ako kanina.
Nilagay ko yung tatlong bottle sa tabi ng electric fan para kang nasa aircon na rin mga idol.
Yung tira naming noodles, nagluto ko ng
Yan po ang simpleng buhay salesman mga idol.
Tagal.
Kaya shout out po kay lahat mga idol. Kung gusto nyong gayahin to, walang problema para makakakuha kayong idea para paraan lang mga idol. Thank you po mga idol. Salamat po sa panonood nyo sa akin. Isang simpleng buhay.